Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Binibining Erica Jane A. Pilarca mula sa B S Ed Filipino one. At sa video na ito ay ipapakita ko ang wastong pagbigkas ng patinig at katinig gamit ang phonetic chart. At ipapaliwanag ko rin ang punto at paraan ng artikulasyon upang mas malinaw at maunawaan natin kung paano nabubuo ang bawat tunog sa wikang Filipino.
Unahin natin ang mga patinig o vowels. Sa wikang Filipino ay may limang patinig.
A, E, I, O, U.
Mga patinig ay tunog na malayang lumalabas mula sa ating bibig nang walang sagabal mula sa dila, ngipin o labi.
Gaya ng salitang ama. A. Ama. Bukas ang bibig at maluwag ang dila. Gaya ng mesa. I. I. Mesa. Bahagyang nakabuka ang bibig at nakataas ang dila. Gaya na lamang ng ilaw. I. I. Ilaw. Medyo nakasara ang bibig at mataas ang dila sa harap. Gaya ng sa oras. O. O. Oras. Bilugan ang labi habang bahagyang nakabuka ang bibig. Gaya ng ulan. U. U. Ulan. Mas bilugan ang labi at mas sarado ang bibig.
Mapapansin natin na ang mga patinig ay nakadepende sa posisyon ng ating dila at labi.
Ngayon ay dumako naman tayo sa katinig o consonants. Ang katinig ay mga tunog na may sagabal o harang sa paglabas ng hangin mula sa ating bibig. Upang mas maunawaan ito, kailangan nating malaman ang punto at paraan ng artikulasyon. Narito ang phonetic chart ng ponemang katinig. Makikita natin ang iba't ibang kombinasyon ng punto at paraan ng artikulasyon. At sa bawat bahagi ay ipapakita ko kung paano ito binibigkas ng tama, kasama ang mga halimbawa ng salita sa Filipino. Ano ang ibig sabihin ng punto ng artikulasyon? Ito ang bahagi ng bibig kung saan nagtatagpo o nagkakaroon ng harang ang mga bahagi ng artikulador tulad ng labi, ngipin at dila upang makalikha ng tunog. Ano naman ang paraan ng artikulasyon? Tumutukoy naman ito sa kung paano dumadaan o nahaharangan ang hangin habang bumubuo ng tunog.
At ngayon, sabayan niyo akong bigkasin ang wastong pagbigkas ng phonetic chart ng ponemang katinig sa wikang Filipino. Kapag binibigkas ang tunog at nararamdaman mong nanginginig ang iyong lalamunan, ito ay may tunog o voiced. Kapag binibigkas ang tunog at walang panginginig sa lalamunan, ito ay walang tunog o voiceless. At ngayon, umpisahan na natin ang pagtalakay sa tunog ng katinig. Unahin natin ang paraan ng artikulasyon. Una ang pasara. Ang daloy ng hangin ay pansamantalang hinaharangan pagkatapos ay biglang binubuksan upang makabuo ng tunog. Ang pasara na walang tunog, P, T at K. P, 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 T, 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 K, K, K. Ang pasara na may tunog naman ay B, D at G. B, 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 D, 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 G, G, G. Sunod naman ay pailong na may tunog M at N. Ang daloy ng hangin ay lumalabas sa ilong habang sarado ang bibig. M, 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 N, N, N. Sunod naman ay pasutsot na walang tunog S and H. Ang hangin ay dumadaan sa makipot na daan kaya nagkakaroon ng maingay na tunog. S, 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 H, H, H. Sunod naman ay pagilid na may tunog L. Ang hangin ay dumadaan sa gilid ng dila. Sunod naman ay pakatal na may tunog R. Ang dulo ng dila ay mabilis na tumatawa o kumakalabit sa itaas na gilagid. Panghuli ay malapatinig na may tunog na Y at W. Halos tulad ng patinig ngunit may bahagyang harang sa hangin. At dahil tapos na tayo sa paraan ng artikulasyon, dumako naman tayo sa punto ng artikulasyon. Una, panlabi. Parehong labi ang nagtatagpo upang pigilan o harangan ang hangin. Halimbawa,
P,
Pa, payong. Ba, ba, bata. Ma, ma, mama. Sunod naman ay pangipin. Ang dulo ng dila ay dumidikit sa likod ng ngipin o sa gilagid. Ta, ta, tasa. Da, da, dahon. Na, na, nanay. Sunod naman ay panggilagid. Ito ay bahagi ng bibig kung saan nabubuo ang tunog ng katinig. S, S, saging. L, L, lapis. R, R, radyo. May dalawang uri ng pangalangala. Una ang palatal. Ito ay tumutukoy sa tunog na nabubuo kapag ang harap ng dila ay dumidikit o lumalapit sa matigas na ngalangala. Pangalawa ang velar, mga tunog na nabubuo sa pamamagitan ng paggalaw ng likod ng dila patungo sa malambot na ngalangala. Ya, yakap. Ka, kambing. Ga, gamot. Wa, watawat. At ang panghuli, ang glotal. Ang lugar ng pagbigkas ay nasa lalamunan o pagitan ng mga vocal cords.
Ha, ha, hawla.
At dito na nagtatapos ang aking talakayan. Maraming salamat.